Oh, hello guys, tignan nyo. Malapit na ako mag-harvest ng kamatis. Oh, ha? Malapit na, hinog na. Oh. Malapit na, oh. Ito maliliit, wala. Oh, tignan mo yung ano, ito yung Swiss chard. Diba? Tumubo na naman, oh. Uulamin na naman, nakailang ano na ako niyan. Tapos ito yung kamote ko, tignan nyo. Oh. Diyos ko, next week, kukuha na naman ako ng ulam ko niyan. Di ba? Galing, oh. Oh. Gusto-gusto nito yung dinidiligan lagi, eh. Yung celery ko, sinisave ko yan. Magtanim nga ako bukas ng ano, ng asparagus. Dito ko itatanim, oh, dyan. Sa gilid-gilid na ano, mga tatlo. One, two, three. Yan, ganyan. Para dumami. Yan. Ay. Didilig ako, guys. Ito, eh. Pwede ko na siguro ito ilipat sa paso, no? Kasi mag-winter na, mamamatay. Ano yan eh, yung tawag doon? Tanglad. Ay, basta yun na yun. Magtatambay ako yung mamay sa ano, sa gazebo. Didilig muna ako. Kukunti lang gulay ko, pero ang sipag, ano, sipag. <laughs> May pang-ulam na naman. Next year, magaling na ako magtanim. Iko-cultivate ko 'to, bibili ako ng machine. Ay, nako. Kailangan magtanim para, Diyos ko, pamahal na ng pamahal ang bilihin dito, guys. Dolyar pa naman, Diyos ko. Alam mo naman, Ilocano tayo, kaya kurip-kuripot tayo. Ay, ako pala, kuripot. <laughs> Kuripot ako, guys. I'm proud to be kuripot. Di ba, tignan mo yung kamatis ko. Ang saya-saya, no? Ah, mahihinog na siya.
Sana lumaki pa ang mga ano, maliliit pa yung mga iba, oh. Green na green pa. Yung kamote ko, sipag ng kamote ko din eh. Tapos magtatanim nga ako sa ano, mga lamok na rin eh. Yung lamok gustong gusto ako. Ang sweet ko daw. Ay, daming lamok. Punta ako sa gazebo. At least doon may ano, may takip yung ano, gazebo. Hindi ako lalamukin. Sakit ng kagat ng lamok dito. Diyos ko. Hindi kasi sisipsipin ka. Sinisipsip ang aking dugo. Alright guys, salamat sa pagsama sa aking pagdidilig. Muli po. Suportahan niyo po ako. Salamat.